Guys, di ba magraramadan, magraramadan na dito? Tapos may mga dahon-dahon dyan, tinanggal ko yan. Tapos nilinis ko yan, nilinis ko yan lahat. Paakyat yan. Tinanggal ko yung mga artificial na bulaklak, nilinis ko. Tapos ibabalik naman natin. For you, ah. Na ganito. Tapos ang combination ay ganito. O, di ba? Designer na, katulong pa. Putang ina. Di ba? Ang galing-galing naman ni Maricar. Ang galing-galing naman ni Mary. O, di ba? Tapos na siya. Yan, okay na siya. Pwede na siyang pang design. Pwede na ba ako designer? <laughs> O, di ba? Hanggang dun yan sa dulo. Mainit nga lang. Tapos, lilinisin ko na lang yan. Kasi tapos ko nang nilagay yung artificial na flower. O, di ba? <laughs> Ang ganda, di ba? O ha, o ha? Sino ka dyan for today's video? Ang galing ni Mary. <laughs> Alam mo, masaya ako kasi nagawa ko siya. Hindi naman siya kagandahan, pero okay na rin siya, di ba? Kasi malapit na Ramadan dito, kailangan maganda ang bahay ng amo ko. <laughs> O, di ba? Wala sila dito. O, di ba? Kahit wala yung amo ko. Kahit wala yung amo natin, masipag pa rin tayo, o, di ba? Tapos, yan, yung mga upuan na yan, lilinisin ko yan. Ay, nako, Maricar. Alam mo, madali lang sa akin ang trabaho kasi gusto ko yung ginagawa ko. Pag gusto natin yung ginagawa natin, madali lang yung trabaho. Pero pag ayaw natin sa ginagawa natin, ay mabagal ang trabaho at nabubisi tayo. Pero pag love natin yung ginagawa natin, ay masaya at madali, o diba? Yan lang for today's video. Subscribe my channel. Mahangin dito. Mainit siya pero malamig ang hangin. Okay guys, yan lang ang aking ganap-ganap for today. Bye-bye!